Hello kuya, anong name mo?
Ah, totoo ko talagang pangalan, Simplicio Catarina, ah, ang palayaw ko Dudes.
Taga saan ka sa Pinas kuya?
Sa Malaybalay, Bukidnon.
Ah, ilang taon ka na dito sa Spain?
Isang taon pa lang nung May twelve nung dumating ako dito.
Ah, ganda. Kuya, sa sa tingin mo, hmm, ano, ay tawag dun, madali lang ba makahanap ng work ng mga lalaki dito? Yung mga walang papel.
Siguro pa Kung walang papel, ang hirap siguro kung wala kang papel kasi pinagbabasehan talaga na ngayon, may papel ka talaga.
Eh, yung may papel kuya?
Kung may papel marami kang mapapasukan, may naghahanap lalo pa't marunong kang mag-drive ma maraming naghahanap ng driver, resto, yun. Daming yung papel lang taga talaga ang problema.
Ah, so mahirap ang walang papel dito sa Espanya?
Oo, yun. Kasi pinagbasehan yung papel mo lang talaga.
Anong work mo ngayon kuya?
Ah, sa'kin all around, dalawa kami ni misis, sa bahay. Driver, hatid sundo, lahat na. Gawain sa bahay, oo.
At least may trabaho. At least may trabaho kuya 'no. Salamat kuya.
Sige, thank you din.
Thank you.